Yan mga boss. Ito yung ating panlaban sa Bauan, Batangas. Yan, pinaligo na natin kasi mamaya magtuturok tayo. Ayan. Ito yung isa natin, John Bishop Kelso. Yan. Super High Station. One time winner yan, di pa yan nasugatan sa laban. Sana kung mapalaban siya, makauwi ng buhay. Ito naman yung ating John Bishop Kelso, imported, 2 times winner sa Tuwit, San Pedro. Dalawang beses nag-champion sa Tuwits. Yan. Quadro banded. Farm, ang farm niya ay Delgado Brothers, Farm Batangas. Ito naman, Authentic B Power. Yan. Ito naman mga boss, yung ating isa, John Bishop Kelso din. Yan, 5 banded. Leg band intact yan, bimig. Tinanggal na natin kasi kinukondisyon. Yan o, papainit siya. Yan. Yung mga spar nila mga boss ay nasa profile na natin. Naipost ko na. Panoorin nyo na lang. At ito naman yung isa pang entry natin. Ayan. Bulik. Tsaka yung ating Golden Boy. Ayan. Ito. Yan. Tingnan nyo naman, maninipis lang ang balahibo, pero sulit ang katawan. Tigas. Ang katawan nila, matitigas ang hipo na buong buo. Pag hinawakan mo, talagang ito din, oh. Yan, kita nyo, manipis lang balahibo nila kasi siyempre, abutin sila na ng lugon eh. Pero yan ang katawan nila. Yan, oh. Matigas, parang bato. Yan ang mga katawan nila. Yan, parang kala nyo, maliit lang. Pero pag nahawakan nyo yan, talagang ang tigas talaga. Halos ba naman ano eh, isang buwan kalahati na kinondisyon eh. Ayan. Good luck sa laban nyo. Bauan, Batangas, Cockpit Arena. Yan, first time natin ito maglaban. Kinombita tayo nung pinsan ko noon sa Australia, tumawag sa akin. May laban daw doon. Kaya lalaban tayo doon. Baka pala rin doon. Yan, nag-request na lumaban ako. Bauan, Batangas. Subukan natin doon, matitigas ang manok doon eh. Yan, mga kabangga natin doon, mga big time. Yan, subukan natin. Sana pala rin kayo. Yan, makauwi kayo ng buhay lahat. Yan.
Yan o. Yung mga height nila, ito, mga pasok sa station to. Yan. Mga kak. Yung ating B-Power na authentic, ayan, ano siya, 5 and a half years old. Ito naman, WPC Blue National. Siguro alam nyo naman pag WPC National, yung edad niya. Yan. Blue yan, National. At ito naman ang ating WPC Red National, kasunod ng blue. Yan. Makikita nyo yan. Ayun, o, pula. Ayan. Ito naman, panlaban natin, not banded. Ayan. Ayan o, mga katawan o. Ano lang siya, mid to high lang siya, parang regular station lang siya, tingkayad kasi. Pero yung paa niya mahaba. Mahaba po ang paa niyan, yung kinakabitan ng tari. Yan, parang medyo maiksi ang binti. Sa laro, sana swertehin. Wala namang problema sa laro. Ito naman, pasok sa station to. Mid to high, pero pasok sa station to. Yan, kita nyo naman, tangkad. Yan. Good luck sa inyo mga nukis. Swertein sana kayo. At saka meron pala akong dinalang reserve. Yan, reserve ako. Gawa ng ito kasing i-entry kong isa, medyo straight yung gitnang daliri. Baka kasi mamaya hindi tanggapin, kaya mayroon tayong extra. Yan, kahit saan dito sa tatlong to. Yan. Yan ay puro sila mga John Bishop. John Bishop, Authentic B Power, John Bishop, Kelso imported from Delgado Brothers Farm. At ito naman, John Bishop din. Iisa lang pinanggalingan ng isa. Ligban intact, Bimig. Yan, good luck sa inyo.